Daisy, Ursula, nanlilimos na sa mga sponsor ni Dave para sa darating na Pasko? Ang tagal pa, Daisy. Paano yan? Ha? Mabuti may uh, lakas kang loob na sabihin yan sa mga sponsors na ang aga-aga pa, nanlilimos ka na. Ay, uwi naman yung panggagamit mo sa bata. Ursula. Ganun lang po dun. Ano, <laughs> mga katekram, ha, na paano nila babuyin, paano nila ginamit si Dave, paano nila ninakaw si Dave sa poder ni Techram. Kasi under na yun sa pagnanakaw, ha? Kasi unang-una, umalis si Dave kay Techram, hindi nagpaalam. Alam naman ng karamihan na sila ang nagpasimuno nun. Sila ang nag, uh, what we call this, nagplano uh, na umalis si Dave sa poder ni Techram. Di syempre yung bata na brainwash that time. Eh, yung iba naman, sinamantala yung kahinaan ng bata, kinuha nila yung bata. Na, niwala agad yung bata sa kanila dahil ang pinag-uusapan, kwarta. Di ba? Ganun nila nauto si Dave ngayon. Hmm? Punto por punto. Gusto nila makuha nila yung puno ay yung bunga na hindi naman sila ang nagtanim. Sino nagtanim is M B? So, alam, alam pa naman si Ursula. So alam naman natin na si Dave ay nagmula dito kay Techram. So si Techram ang nag-, nagtanim, ang kumuha ng bunga si Ursula. Di ba? Ganun lang way. Ha? Matagal na nila ito plinano mga ka-idol. Matagal na nila plinano ito. Hmm? Matagal na. Why na dinahilan nila? Ito lang, is, it's, is my ano ah, na dinahilan lang nila yung about sa mga charity dahil madali mapabagsak yung mga founder, lalong-lalo na kung uh, hindi sila nag-base with uh, may mga resibo, wala kasi ganun eh. Ganun naman kapag uh, dito sa social media about sa charity. Wala naman nag, may nagli-liquidate. Ha? Si Ursula lang naman feeling nagli-liquidate pero at the end, sa kanya. Halimbawa, makinig kayo ha. Yung mga na nasa likod ni Ursula, you listen carefully so that you can understand what I mean.
Okay? O. Kaya magbigay kayo, halimbawa magbigay kayo ng fifteen thousand. Sige, it is fifteen thousand yung resibo na sa kanya. O sige, itong fifteen thousand ibili natin sa mga pagkain. O sige, so si Ursula yung kanyo, ang yung ang, ang bibili. Ang tanong, yung, yung fifteen thousand na yon, ibibili kaya lahat ng pagkain? Doon sila kukuha ng kickback. Kagaya ng flood control ngayon ng issue. Ha? Ganon nila ginamit si Dave. Eh, akala ng kara-, ang akala naman ni Ursula, yung mga viewers ng iba dyan, ibubo. Hindi naman siguro bubo. Ha? At totoo lang, gina-, ginamit, sinamantala nila ang kahinaan ng bata. Hmm? O sige nga, bakit sila hindi pumulot doon sa ibang bata sa labas? Bakit si Dave pa ang kinuha nila na alam nila na si Dave kilala na dito sa social media? Bakit si Dave? Bakit hindi kumu-, bakit hindi sila pumulot sa ibang bata doon sa labas? At ipakilala dito sa social media kasi unang-una, walang may manunood. Tama? Hmm? Walang may maniniwala sa kanila. Ganun lang po dun mga katikram. Matik. Ha? Matik po. Grabe yung uh, pambubu. Kaya wag kayo agad mani-, agad, wag kayo agad maniniwala na feeling sila yung suspect dito, sila yung uh, dihado dito, na sila yung uh, sinaktan dito. No. Kilitasin lahat ng issue. Alam na alam ko naman na marami pa rin nagmamahal kay Tatay Techram, but yung iba dyan ay medyo makitid ang isipan na hindi nakakaintindi sa pag, sa sitwasyon. Isipin ng maayos. Hmm? Ang mga uh, mapag, mapagsamantalang tao ngayon, madali silang uh, ano, madali silang uh, awa, madali, mabilis sila paano uh, maging uh, taong ano, suspect. Parang magpapaawa effect, yung ganon. Madali silang ganon, mga katikram. Kaya yun ang attitude ngayon ni Ursula. Hmm? Yan ang attitude ngayon ni Ursula na gusto na lahat ng mga tao na nakikilala si Dave, na mas lalo especially mga sponsor, di ba? Na kahit nga ngayon, di ba, ang tagal-tagal pa, nananawagan na. Bakit? Kaya gusto ni, gusto ni Ursula na ma-, ma-, mapalaki ang makulimbat na salapi sa mga sponsor. Ganun lang po doon. Yun din ang idea ni Ursula kasi, di ba, mandarambong si Ursula na kapag ano nga, nandun nga yung resibo. Mm.
Nandun na yung resibo lahat-lahat. Ang tanong, lahat ba ng resibo na yun, lahat ba ng pera na makukulimbat ng ano, mapupunta ba kaya, kaya kay Dave? Hindi. Hmm, hindi yan. Kaya huwag kayong maging uh, um, mapanin, uh, mapan, mapagniwa, mapaniwala dyan kay ano, kay uh, Daisy, kasi nga sa mukha pa lang talaga hindi dapat pagkatiwalaan. Hmm? Magaling siya maglinlang ng tao. Yan, that's the third term. Si Ursula Daisy, mapaglinlang na tao. Hmm? Winawala niya ang tao. Na ibig sabihin nun, nagpapaawa effect na siya ang, si, si Dave ang, ang nag, nag, na, nagsasabi ng totoo. True sa kanya. Ha? Kasi lahat ito, alam nyo, lahat ito nakaplanado na. Nakaplanado na to. Nagbuo siya ng mga sponsors, nanligaw siya, hindi lang until ngayon. Kaya nga sabi ko nga sa inyo na huwag tayong gumawa ng mga anik-anik na issue regarding sa, sa loob ng community. Kasi may anay na labas-pasok dito. Kahit tinatakwil na siya ng community, pasok pa rin siya. Ha? Ah, ganun lang po ano, mga katikram na why na maaga kasi kwarta to eh, salapi to eh. Why na si Ursula is maaga siya nanlimo, nanlilimos sa mga sponsor dahil gusto ng malat, mataas, malaki ang makulimbat. Ha? Tapos na-pensyon pa yung two point seven M, hindi ma-forgot. Ha? Hindi makamove on sa two point seven. Ha? Uh, from the Dave bank account, transfer daw to Techram account. Yun po ang kanyang mga uh, paliwanag dun sa kanyang live. Ha? So, wag, wag kayong ganung way, wag kayo agad-agad maniniwala. Hmm? So, antayin na lang natin sa darating na panahon kung oras na. Kung totoo ba talaga yung mga sinasabi ni Ursula or paninira lang para masulo si Dave. Hmm? Ano ngayon? Akala ni, akala mo, Ursula, madadala lahat ng tao, no? Kasi yung, hindi naman siguro lahat ng tao bubo. Hindi, mak, hindi marunong makaintindi sa sitwasyon. Hmm? Ganun lang po dun, ano, mga katikram, na si Daisy, ah, siya ang haligi ng uh, pla, pagpaplano na umalis si Dave. Hmm? Na umalis si Dave sa poder ni Techram. Unang-una, dinahilan niya na hindi na nabibigyan ng, ng uh, magandang buhay si Dave sa poder ni Techram. Uh, hindi na ano, sinasaktan si Dave. Uh, marami pang mga dahilan, mga katikram. Ah, para lang masira si si ano si yung, yung founder.
O, yung ginawa nila. O sige, bigyan kita ng isang libo. Ha? Bigyan kita ng dalaw, uh, dalawang libo. Umalis ka na dyan. Andito yung pamasahe. Ha? Unang-una, nagpupursige yan si Ursula kasi magagamit nila si Dave. Magagamit. Kaya kang ganito. Sa pagla-live, sa pag-ano. Kasi unang purpose niya dyan, yung mga sponsor mapalapit sa kanya. Hmm? Ganun lang po dun, ano. Kaya hindi lahat mga katek, hindi lahat ha, mga makikita ng isipan na sumasusunod sa'yo. Ha? So, sige, go. Go kung anong gusto mo. Hmm? Kasi alam naman, hindi naman, alam naman ng karamihan na si Dave umalis dahil may mga uh, rason. At least, ang importante, nakakagod lang kay Tatay Tek kahit um, ginagawa naman niya ang tama para kay Dave. Pero ang pinapalabas ninyo is masama pa rin si Techram. But si Tatay Tek is uh, behave tahimik lang siya. Uh, wala akong pakialam doon. Ang importante, may matulungan tayo. Hmm? Ganun lang po siya, mga ka-Techram, si, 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 si Techram. Ha? Pero si Techram noon hindi nanlimos ng early pagdating ng Pasko. Ha? Sabi pa nga niya, inunahan ko na kayo, baka sabihin gaya-gaya. Di ba yung mga ganong eksena? Sila ang gumagawa ng ingay, sila ang gumagawa ng issue. Hmm? Yun ang reason mga katekram kung bakit um, uh, nanlilimos ng maaga si D C uh, para makakulimbat ng malaking salapi. Siguro, kay, siguro gusto niyang habulin yung two point seven million ni ano na nakulimba uh, na ang na, nasa account ko no ni Dave. Hmm? Yun po, uh, doon po siya guilty sa two point seven million. Hmm? May mga resibo kuno siyang uh, pinap, uh, dala-dala. Di ipakita mo sa publiko. Yun lang naman eh. Ipakita mo sa publiko kung totoo yung mga sinasabi mo. Hmm? Huwag kang puro haka-haka lang. Kasi puro haka-haka lang, o tingnan mo sa haka-haka mo. Diba? Dapat, uh, yung mga ganung way, wag mo na, wag mo nang pangunahan yung mga sponsor. Kusa sila mag, magbitiw, kusa silang mag-open sa'yo na, oy, mag-Christmas party, ito para sa Christmas party ni Dave, blah, blah. Wag mong pangunahan. Kasi ang nangyayari dyan, nanlilimos ka na ng maaga pa, ma- hindi pa Pasko. Hmm? O, sino ang epekto? Si Dave. Si Dave ang ano dito. Kasi bilaging, ang rason lagi, bill, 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 bill. Di ba? Yung mga ganun. Puro ka Dave. Gamitin mo ng pangalan mo.
Hmm? Bakit kay lagi kang kay Bill pangalan ang lagi mong kinakal, uh, what I mean, mini-mention? Bakit si Dave? Di ba? Kasi nga, doon natin masusukat na ginagamit ka lang, Dave, ni D C na makakulimbat ng salapi. Yun ang katotohanan. Hmm? Di ba? Nanlilimos si D C. Ha? Ginagamit ang pangalan ni Dave para makakulimbat ng two point seven million ata yung target ni Ursula. <laughs> Di ba? Parang pinapantayan yung issue kay Tatay Techram. Di ba? Ayaw magpatalo si Ursula. Ursula. Ha? Kung, kung kukumpara kayo ni Techram, naku. Apwet ka lang. Ha? Anos, anos ka lang ni Techram. <laughs> Ha? Ganun lang po nung natatawa ako doon mga katekram na nanlilimos si Ursula ang aga-aga. Okay lang sana. Manghihingi ako sa inyo sa darating na Pasko kasi bablan sa... Ba, dapat, dapat hindi mo ginagamit yung pangalan ni Biel. Bakit lagi mo ginagamit yung pangalan ni Biel? Ano bang ibig mong sabihin? Bakit hindi ka ba makakahingi yung pangalan mong i-mention mo, hindi kay Biel? Ano punong katanungan doon mga katekramers? Diba? Oo, doon natin masusukat na si, ma-, pinagsamantalahan ni, ni, ano, ni D C, ginamit ni D C si Dave at sinamantala yung kahinaan ng bata. Na alam nila na, ha, sige, punta ka sa amin. Dito, kapag nandito ka na sa amin, <laughs> tiba-tiba kami ngayon. Magagantihan na namin si Techram. Diba? Makukuha rin namin ang two point seven million. Aagahan namin, manlilimos kami sa darating na Pasko. Di ba? Ginawa na ngayon. Sabi pa nga ang tanong, how could you? Kakapal ng mukha mo. From your mouth talaga. Ha? Nanlilimos? September pa lang, Ursula. September pa lang. Ang di pa Pasko. Don't worry. May magbibigay sa'yo yung mga taong mauuto mo. Hmm? Yung mauuto mong tao, magbibigay yan sa'yo. Don't worry. Hmm? Pero yung kapal ng mukha mo, walang kapantay talaga yan. <laughs> Ay, nako po. Hiyang-hiya naman ang mga sponsor sa'yo. Hmm, nauna, eh, si Tatay Tek nga eh, hindi nga nanlimos noon ng aga-aga eh. Ang o-, mas maganda kay Tatay Tek kasi nga, ku, eh, naghihintay siya kung saan magbigay yung mga sponsor. Pero ikaw, kusa ka talaga mag, nag-o-offer na bigyan si Dave? Talaga? May kam-, may mukha ka ganun, Ursula, Daisy?
How could you naman, kakapal ng mukha? Di sa September pa lang, tas sabi mo gagayahin? Talaga ba? Natatawa ko dun ah. Ayan na yun mga katekram, ano? Mga ganong ba, ta, mga bagay, huwag mong pan, huwag mong patulan. Siguro kasi siya, kasi sa, sa G C lang niya yan. Ha? Sa ka, uh, sa ka-G C lang niya makukuha yung mga loob ng mga ano. Pero yung mga nandyan na sa labas ng G C na magbibigay kay Dave ng sponsor, huwag kayo magbigay. Saan kayo magbigay? Magbigay kayo kay S M B. <laughs> Huwag kayong magbigay kasi ina ko, kakainin niya ni Ursula. Kasi may target siya ina. Papantayan yung pera ni Dave kuno kay Techram na two point seven million. Ha? Why nga maaga siya nanlimos ngayon? September pa lang. Ha? Grabe talaga si to si Tikar si ano si si sino ba yun? Si Sun, Sandok. Oo, Sandok. Mabuti may ganun kang kakapal ng mukha. Ha? Hindi na magbigay kayo kay ano, kay Ursula. Hmm? Ibigay niyo lang kay Techram. Hmm? Or S M kang bagay kay Techram, ibigay niyo kay Kuya S M B. <laughs> Bibili tayo ng alak, mag mag-iinuman tayo, blasing pa tayo pag kinabukasan. Ha? Kasi kapag kapag uh, pumatok kayo dyan kay Ursula, mababaliw kayo, ha? Yang babae na yan, baliw na yan. Wala sa, kasama, sa tamang katinuan yan, ha? Anyway, natawa ko. Hanggang dito na lang tayo, mga <laughs> Techram. Ha? Oo, kasi manlilimos pa rin ako dito ng September pa lang, ha? Hmm. Gagamit yung pangalan ni B L, oh, para makapera na si Kuya S M B. Alright? No, ganun talaga. Kasi yun ang dahilan eh kung bakit kinuha nila si Dave para gamitin ang pangalan ni Dave ang bata sa sariling interest. Yun ang katotohanan dyan, ha? Huwag kang epal. Huwag kang ingot. Ay, grabe ka S M B, grabe ka mambanat, ha? Hindi ka masyado nagbabanat pero makapagbanat ka direct to the point. Eh, totoo din naman, right? Oo. Eh, bato-bato sa langit, hindi matamaan, huwag magalit, ha? Matamaan lang yung nguso ni Ursula. Oh, it's okay, no problem. Hmm, walang magagalit. Siya lang magagalit. Kasi kahit yung nguso niya gano'n, nakagano'n na, nakawangi na. Para may dahilan nga, mapanlimos siya sa Pasko na mai-straight din, sa kabila na din. Pagkabila, oh, medyo makita mo, <laughs> marami na makulimbit na kwart, kasalapi, oh, dahan-dahan, oh, normal na. Ah, di ba?
Agoy, Ursula. Oo. Ingot mo. Ayan po. Yan po ang, ang at at si Ursula. Si Ursula, maagang nanlimos, ginamit ang pangalan ni Bill, ni Dave, para makalimbat ng two point seven million. Yun ang target nila mga katekram. Saan ang hustisya? Di ba? Doon natin masusukat nung kapal ng sandok, ay sandok, kapal ng mukha ni D C. Nanlimos ng maaga pa. Hep hep. Oh. Huwag kayong magalit sa akin. Nagsasabi ako ng katotohanan. Ha? Di ba? Kapag you are a psychologist, alam mo yung lahat. Isang galaw ng salita lang. Yung mukha ni ano, ni Ursula. Di ba yung ganun? Gaya-gaya sila sa atin. Uunahan ko na. Ha? Na may darating Marty kasi ang blok ang bla ang chup chup whatsoever. Di ba yung mga ganun? Chas! Wag kami. Alam na namin kulay mo, Ursula, eh, D C. Ha? Alam, alam na namin ang kulay mo. Hmm? Anyway. <laughs> Natawa ko sa sarili ko, boset. Anyway, maraming maraming salamat mga katekram sa mga nandyan na lagi nakasubaybay sa akin, ha? At sa lahat ng community ng Katekram. Maraming salamat sa patuloy nyo, uh, sa pagtitiwala kay Kuya S M B. Tumataas ang subscriber ni Kuya S M B alang-alang sa pagtitiwala po ninyo. Maraming maraming salamat. Ha? Hanggang dito na lang tayo. Ha? Sa mga nandyan, don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya S M B Vlog. Ha? Uh, para sigurado, punto por punto, pak na pak. Hmm? And full na full. Ursula, ha? Again, kapag manlimos ka dito sa social media, huwag mong gamitin ang pangalan ni Dave. Pangalan mo ang gamitin mo. Tingnan natin kung may magbigay sa'yo. Siguro magbigay isang, baka sapakin ka ng sandok. Ha? Sapakin ka ng sandok, Ursula. Hmm. <laughs> Nangasar sa S M B. Anyway, hanggang dito na lang. <laughs> Bye-bye. Ingat kayo lagi. God bless.